Okay, good afternoon. So, meron po tayong isang viewer na nagtanong kung itong steering wheel po ba ng 2025 Toyota Grandia GL AT, kung telescopic. So, ang answer po is yes. So, ang kwan po niya, activation area is ito. Meron pong ibababang ito po. So, ibababa. Okay. And then, pagkababa po, pwede na nating i-down, up, down, up, and pull, and push. Okay? So, telescopic na po siya. So, depende po sa driver kung medyo malaki yung driver, kailangan i-push sagad and then up. And then kung medyo kulang po at gustong lumayo sa upuan, pwede po nating i-adjust to para mas komportable po tayo. Normally, sa mga nag-a-adjust ng upuan pa atras, ito po yung mga matatangkad kasi mahaba yung paa. So, dito naman sila tatama. So, i-adjust nila pataas and then pa-pull para po lumayo yung, kahit lumayo yung upuan, yung steering wheel okay pa rin. And normally po, ang rule of thumb sa steering wheel, then let's say sa akin po is sinasagad ko po sa taas and sa push. So tamang-tama po sa akin itong kwan na to. Then lock. Itataas lang po ulit yung locking lever dito. And then ang rule of thumb po sa proper na distance natin sa steering wheel is ito pong nasa wrist natin, igaganon lang. So yung nakaupo po tayo na normal na, nilalagay natin. Then yan po yung normally yung tamang distance natin sa steering wheel. Okay? So yun po ang ating update sa nagtanong ng steering wheel kung telescopic na po. And yes po, telescopic na. Okay? Salamat po!